Ano kaya ang pasabog ni It's Showtime host Kim Chiu sa posibleng maging katapusan ng career ng ex-jowa niyang si Xian Lim? Iyan ang tinalakay nina Cristy Fermin at Romel Chika sa isang episode ng Cristy Minute. Ayon kay Christy, may source daw siyang nakapagsabi sa kanya ng tungkol dito. Sabi ni Christy, mabait itong si Kim Chiu, respetado niya ang kanyang kapwa, edukado siya. Kapag ito ang nagsalita, matinding pasabog ang kalalabasan. Kapag nagsalita raw si Kim Chiu, goodbye na sa kanyang career si Xian Lim. Dagdag pa niya, simulat sapul daw ay sobrang bait talaga ni Kim. Matatanda ang maski raw noong naghiwalay sila ng dati niya ring jowang si Gerald Anderson, walang narinig ang publiko na masamang salita mula kay Kim tungkol sa kanyang ex. Kaya naman talagang hindi raw nakapagtataka na naging maganda ang takbo ng kanyang karera sa showbiz industry simula noon hanggang sa kasalukuyan. Matatanda ang bago matapos ang 2023 ay humabol pa sina Kim at Xian sa nangyayaring hiwalayan sa showbiz world matapos nilang kumpirmahin ito sa kani-kanilang social media account.
Kahapon naman po mga kapatid, ang sabi ko pa naman, kulang ang tropa ni Kim Chiu dahil wala doon si Angelica Panganiban, ang kasama lang niya si Bela Padilla.
Angelica.
Maling-mali, magkakasama sila sa Amerika dahil ikinasal si Greg Homan at si Angelica Panganiban. Alam mo na, iligaw nila talaga ang publiko. Ang sabi nila, hindi.
Tahimik, Nay, tahimik yung 'no.
At saka naging saksi tayo sa paglilibot nila sa isang resort.
Hmm.
Na keme-kemeng doon daw gaganapin yung kasalan na nalalapit na.
True. <laughs>
Nung pala, hindi pala doon, sa Amerika pala ang wedding ni Mrs. Homan. Oh, at saka ni Greg, di ba? At eto na.
Bilib din ako sa pagkakaibigan nila Nay 'no, sobra. Yan ang mga tunay na magkakaibigan.
Sobra, oo. Yan ang tight na tight, ika nga natin. At meron source ko nagsabi, mabait itong si Kim Chiu.
Ayan na.
Respetado niya ang kanyang kapwa. Edukada siya. Kapag ito ang nagsalita, matinding pasabog ang kalalabasan. Kapag nagsalita na raw si Kim Chiu, goodbye na sa kanyang karir si Xian Lim. Ano kaya ibig sabihin nun?
Naku Nay, ano kaya yung sasabihin na gusto nating malaman at ipapaalam sa atin ni Kim Chiu 'pag nagsalita siya?
No?
Ano ba 'yan? Naku, pareho ba tayo ng iniisip?
Oo. Totoo, totoong-totoo yan.
<laughs>
Alam mo ano eh, Mabait tong batang ito, sobra. Kahit dun sa paghihiwalay nila ni Gerald Anderson, no, hindi natin siya inasahan na nagbuga ng kung ano-anong salita laban sa kanyang ex, di ba?
Oo, walang nega.
Kaya naman, maganda ang takbo ng kanyang karera. Sinusuportahan siya ng ating mga kababayan. Ewan ko lang this time, dito kay Xian Lim kasi mukhang pabor sa kanya lahat ng tao na mabuti naman nagtanggal ka na ng helmet sa ulo.
Ayan.
Ayan, nauntog ka na sa katotohanan, di ba? Oh.
Correct. Ang daming taon na sinayang mo na sana nakahanap ka na noon pa. Kung unang taon pa lang, unang buwan pa lang nadiskubre mo na kaagad kung ano man 'yan, 'di ba? 'Di sana nakabilang na rin siya ng tunay na pag-ibig, gano'n.
True, ayan. At sabi ni Ching Bautista, ay nako, eto meron ba namang career ang Xian Lim?
Ay.
Oh, ano ka ang masasabi mo, di ba?
<chuckles>
Ching Bautista Silverio, John, mag-iingat kayo mga anak. Oo nga naman, ano mga na masisira, di ba?
Correct.
Okay, sabi ni Boycie, sabi raw ni Kim Chiu, dadalaw siya kay Kris Aquino, yun lang. Sila ni Bella, nung pala may kasalang magaganap. Naku, ganyan-ganyan yung nangyari noon nung magpakasal si Pampi Lacson at saka si Jodi Santa Maria.
Mm.
Magkakaharap na kami, magkakasama kami. Nung pala magaganap na kasalan sa Las Vegas, kung di ko pa nalaman na naging ninang si dating Senadora Loy Ejercito, di ko pa alam na ginanap yung kasalan. Malilihim, di ba?
<laughs>
Oh, at nagtagumpay sila doon, ha. Kaya Kim Chiu, diyan ka lang anak, chillax-chillax ka lang, darating din ang tamang tao para sa puso mo.
Correct.
Di ba naman?
Yun, correct.
Ayan.
<chuckles>
Hindi kaya ang matinding revelasyon ni Kim Chiu ay ang pangchuchuchu ni Xian Lim? Naku, Eddie Litada, huwag nating unahan. Huwag tayong maging kariton, maunahan ng kabayo.
<chuckles>
Basta hintayin na lang natin, di ba? Hintay-hintayin natin kung ano yung pasasabugin na yan.
Oo.
Kaya mga kapatid, tutok-tutok lamang po. Magbabalik agad ang